Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nahihirapan na nga daw po si Jordan Poole na buhatin ang Washington Wizards. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga daw pong bumalik na dalawang player sa lineup ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, ang Washington Wizards nga po ang pangalawa sa mga koponan sa buong NBA na mayroong worst record ngayong season sunod sa koponan ng Detroit Pistons. At ang masakit pa dyan ay meron na rin naman nga po sila ngayong 5-game losing streak. At isa nga po sa mga sinisisi ngayon ng mga fans at analyst bakit malamya ang pinapakita ngayon ng Wizards ay ang kanilang player na si Jordan Poole. Yes, bilang isang main superstar nga po ng Wizards, ay hindi nga po maganda ang kanyang pinapakitang performance sa kanilang mga laro. Sa pag-average lamang nga po niya dito ng 15.5 points, 2.5 rebounds at 3.7 assists per game sa kanyang 39% shooting. Napakababa rin naman nga po ng efficiency rating nito sa kanilang mga nakaraang laban. Sa katunayan, sa kanilang huling pagkatalo pala nga po kontra sa New York Knicks, ay napilitan pa nga po ang kanilang team na ibangko si Jordan Poole matapos siyang magkalat sa kanilang laro. Bukod rin nga po dyan ay iba rin naman nga po ang ipinapakita nitong ugali sa kanyang mga teammates at sa kanyang mga coaches. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong bumalik na dalawang player sa lineup ng Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po na maipanalo ng Los Angeles Lakers ang kanilang in-season game kontra sa Portland Trail Blazers, ay babalik na nga po sila sa kanilang home court na Crypto.com Arena para kalabanin bukas ng umaga ang Houston Rockets na kakagaling pa lang sa talo mula sa Los Angeles Clippers. Pero bago pa man nga po maglaro muli ang Lakers, ay nagkaroon muna nga po sila ngayong araw ng team practice kung saan nakasama na nga po dito ang ilan sa kanilang mga players na meron tinatamong injury ngayon sa kanilang mga pangangatawan na sina Jalen Hood-Schifino at Jared Vanderbilt. Yes, na ipagpatuloy na nga po nilang dalawa ang kanilang workout matapos silang payagan ng kanilang mga doktor, kaya isang magandang sinyalis na nga po ito na malapit na makumpleto ang lineup ng Lakers. Ang problema lang nga po mga katrops, kakailanganin pa nga po nila na pakondisyonin pa ang kanilang katawan bago sila tuloy makapaglaro ngayong season. Sa katunayan, out pa rin nga daw po sa kanilang game kontra sa Rockets sina Jared Vanderbilt at Gabe Vincent. Questionable naman sina Jalen Hood-Schifino at LeBron James, habang probable naman si Anthony Davis bunsod ng mga tinatamo nilang injury sa kanilang mga pangangatawan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.